Una, ito, may lesson na kagad kami ni ma'am. Kasi nakita mo yung pulang sakyan, saka may katabi siya.
Opo. Opo.
So, pag ganitong, ano, so siyempre, mahirap yan ilusot dyan na basta-basta lang.
Opo.
Pwede, baka pwede sumabit. Ano?
Oo.
Pag ganyan, ma'am, itong gawin natin guide, itong side mirror na to. Saka side mirror sa kaliwa. Ano? Una dyan, ito munang, ito, slow down ka muna, ma'am. Itong side nito, ito muna yung, ano mo, nipisan mo nitong side mirror mo. Layo ng side mirror mo sa kanya, dikitan mo pa dito. Sige, lapit mo pa ang side mirror mo sa kanya. Yan, then okay na. O, tingnan mo dyan, humiwalay na rin side mirror mo dyan. May space na, o, kabit ka na rin dyan. Ayan, ilapit-lapit mo ang side mirror mo dyan sa kanya.
Oo.
Ayan, o. Sa side mirror ka titingin, hindi dito sa hood.
Teka, may ambulance.
Okay lang po yan, ma'am.
Tayo.
So, dito tayo sa gilid. Okay. O, siya, sige. Tayo na daw eh, sabi niya eh. Ayan, o, siya na lang daw.
Nag-ano na ako. <laughs> Ilaw ako.
Ayan. Then, abante ka ng konti pag lumusot na siya konti, ma'am. Ganyan lang technique niya. Ayan. Yan. Okay. Ayan, diretso.
Okay.
Okay, ma'am. Ayan, side mirror ka lang, ma'am, magbabase.
Opo.
Ano po? O, ito kagaya nito, itong sakyan na to. So, dito, align mo na kagad tong side mirror mo na hindi siya sasabit dito.
Opo.
Pag yung sobrang layo naman sa kanya, pwede kang lumapit-lapit sa kanya na wag lang sila sasabit yung side mirror mo.
Opo.
Ganito lang yung technique dito sa mga siksikan o kay marami sakyan. Kailangan lang bagalan, tapos titingnan mo yung side mirror mo kung nadikit dito. Ayan. Kaya nitong pula na to. Ito. Ayan. Ayan o. Silipin mo itong side mirror mo na to. O, ayan o.
Yeah.
Dumidikit siya. Ayan o. Ayan o. Tama lang yung distansya niya na. Okay.
Okay, that's good.
Para hindi ka nakatingin lagi dyan sa hood. Ano po? Sige, diretso lang po tayo. So, tanggal natin yung hazard pala. Ha? Tanggalin nyo ng hazard.
Sorry, sorry.
Okay. So, ito munang side na to. Yan ang i-ano mo dyan sa side mirror mo. Lapit-lapit mo. Yan. Okay, kasi masikip dito. Yan. Then, ito naman side mirror ka tumingin. Ano po? O, yan o. Ang layo niya, di ba?
Opo.
O, ang layo pa sa kanya. Pwede ka pang kumuha dito. Ayan o. Ganun lang. Ang technique dito sa mga pag masikip yung kalsada. Pag mga double parking. Okay. Tapos, pag nasa kalsada ka naman na walang sasakyan, sa guhit, magsasanayin mo yung kung paano mo siya kunin.
Opo.
Sa guhit ka mag-guide din. Pwede rin. O ito, ayan, yung puting sakyan, tinan mo to, naka-align pa sa kanya. Ilayo-layo mo sa kanya itong side mirror mo. O, pag nailayo mo na siya, igitna mo na.
Ah, okay.
No?
Opo.
Okay din dito, lapit-lapit pa siya dito. Kasi sisiksi ka na sana. Ayan, dikit-dikit na pa dito side mirror mo.
Oo.
Pero wag mo lang yung sagian. Yan. O, yan, dyan naman. Yan, tumingin ka sa side mirror mo kung sasabit sa kanya. Yan, di ba? Layo. O, lapit ka.
That's good.
Ganun lang pa, ano po?
Oo. Grabe ako ano dito. <laughs> Paano yan?
<laughs> Saan po tayo?
May parkingan.
Saan po tayo? Kaliwa kanan?
Dapat diretso.
O, sige, diretso pa tayo. Sige na po.
May, ano to?
Okay lang po yan.
<laughs>
Lalapit-lapit ka pa doon. Lalapitan mo siya.
Ah, may ano pala.
Okay.
Dito ka po muna gumilid kasi itong motor ay dadaan siya. Yan. Slow down ka, ma'am. Slow down pa. Tapos, kumabig ka dyan, ma'am. Sige, kabig ka pa dyan. Sige pa, kabig ka pa. Yung side mirror na lapit mo sa kanya. Tapos ito, tinan mo, hiras na to. Gitna mo na manibela mo. Then, dikit ka dito. Dikit mo pa dito yung side mirror mo. Yan, then gitna mo na. Okay? Sa side mirror ka lagi. No? Yun. O, diretso lang po. Then dito pa. Umano ka na dito. Yan. Then tingnan mo yung side mirror mo sasabit sa kanya. Di ba? O, then gitna mo lang. O.
Okay.
Ganun na. No? So, takot ka pa sa ano? Hindi na, di ba? Di mo kailangan matakot yan. Nung una, siguro nasa hood ka nakatingin, ano?
Opo.
<laughs> Ngayon, di na. Dito side mirror naman. Oh, di ba? Kaya dikit-dikit mo siya sa kanya, di ba? Malayo na side mirror mo sa katawan ng sasakyan. Oh. Ayun, oh. Basta malayo pa, alayin mo na kagad. Saan tayo? Kaliwa, kanan?
Kaliwa.
Kanan po. Mag-slow down ka muna. Pagkakanan naman tayo, tingnan mo itong side mirror mo kung nakatapat na sa kanto. Pag tumapat na, ikot mo ng isa. Pag tumapat balikat mo, sagad mo ng manibela mo, sagad mo na. Iyon. Then balik mo na. One and two. Then tingnan mo itong sasabit dito. Dikit, dikit pa siya dito. Slow down ka lang. Yan. Dikit mo lang dito. Kunti pa. Yan, yan. Diyan ka naman. Yan. Kaya mga pakpak lang yung titingnan mo dyan. Ayun. So, labasan na to. Ano po?
Opo. Dito ka dapat kanina madali.
Highway din po ba yan, ma'am?
Hindi. Sa 7-Eleven ka iikot.
Ah, okay po. Sige, sige.